Mahuya man, kuya. Oh my God. Aray ko. Ha? Ako ay isang model doon sa Ermita. Gabi-gabi sa disco at nagpapabongga. Ala, sa pagkaidariray, talbog lahat sila.
Bongga!
Ang mga foreigner ay nagkakandarama pag ako'y sumayaw na. Pre, may nakasulat duman dito sa likod, pre, oh.
Pre,
Di, ano man?
ano na?
Ato, Elias, pabuntisi bala ko.
Uy! Bawal yon!
Lalaki man na, pre.
Grabe. Grabe, gid nga pabuntis ay sini, pre. Ako lang biya, ma'am, ang klase nga tao, hindi ka balo mabalibad.
Hoy!
Kadto bala, di?
Hoy! Iislas lang sangkis.
<laughs> Ay, ako'y may nakilala. Mistiso na Hapon. Na in love siya sa akin. Type niyang gawing girlfriend. Ako'y niregaluhan. Bahay lupa't dato. Ang di niya lang alam at hindi ko masabi na ako'y isang Darna!
Oh my God!
Ang iniingat-ingatan ko, ang ugat, lawit at muscle ko, na tinatago-tago ko pa sa tuwing kami magkasama. Ako'y nananalangin na sana'y manawari. Huwag sanang mabuking nakatali kong akin ng ubod ng itim.
Aray ko. Okay lang ka mo, Dra? Okay lang. Tong mga walay uyab, nanay uyab, wala pa.
Why pa?
Wala pa gihapon.
Why pa, pre?
Grabe. Padayon, padayon. Okay. Ano yon? <laughs> Ang iniingat-ingatan ko, ang ugat lawit at muscle ko, na tinatago-tago ko pa sa tuwing kami magkasama. Yun. Kami biglang nakita nang di sinasadya sa resort ng lalaki doon sa Mega Mall. Napatingin siya sa akin, ako'y napahiya. Sa galit ng hapon, inumbag niya ako. Bakero, what is that? Hi! Just like yours, Papa. Sira ang beauty ko. Binawi pang lahat, bahay lupa't datong ng nobya kong hapon. Kaya ang beauty ko ngayon nagtitinda na lang ng itlog at talong. Isa ka syagit, mga virgin!